You asking? Really? That was like two years ago. Hi!
Ay, Pinay ka?
Ay, yes.
Ah, kamukha mo si Hazel ah.
Sino Hazel?
Hazel. Hindi ko alam eh kung sino yun.
<clears throat>
Basta Hazel ang pangalan niya.
Ah, akala ko. Tagay mabasa ka. <laughs> Oh, wait lang, may
Word. Yung mataba na, yung mapayat ngayon. <laughs> Ay, mataba.
Ah, yung may skincare.
Yung mataba na siya ngayon, tapos payat siya dati.
Ah, yung may skincare. Yung ano, yung asawa ng nag-gaming.
Mm. Yung, mm.
Mm. Ellie, thank you, J R, thank you. Nagulat ako, akala ko taga ibang bansa.
Ah, oo. Marami rin nagsasabi niyan eh. one point three M, grabe ah. one point three M. Ano content mo?
Iba-iba lang. <laughs> Iba-iba lang.
Nang thirst trap ka.
Thir- hindi.
<laughs> Ba't, ba't, thirst trap yung may pa-cleavage, ganun.
Paano ang thirst trap for you? Paano ang... Ah, hindi. Hindi ako nagagano.
Wala.
<laughs> Hindi ako nagagano.
Wala kang
Hindi, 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 hindi.
Wala. Eh ano nga, ano, skit, thirst trap, ganun.
Ikaw, anong content mo?
Tas, joke lang.
Ah, anong tinithirst trap?
Wala, mga educational, hindi mga educational yan, mga ano, tutorial. Mm.
Tutorial ng, education ng, Lollipop, thank you.
Hindi mga ganun. Madami kasi mga about sa mga culture ng tao, ganun.
Ah,
Paniniwala. Mm, mga, basta ganun. Mga makakabuti, Bible verse.
huwag kayo mag, huwag kayo mag-comment.
Iba-iba.
May nagko-comment sa akin, bastos ka daw. I mean, kung ano man yung content niya or whatever, I don't care as long as bait siya sa akin.
Basta. O, di ba?
Oo.
Hindi ko nga, sinisiraan kasi ako kasi na ano, yung idol nila kasi na natamaan ko. <laughs> Oo.
Ah, I'm guys, wala akong ano, pakialam sa mga ganun as long as walang
O, di ba? Ang importante, hindi naman kita binastos, di ba?
Yes, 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 yes.
O, bali, sinisiraan lang talaga ako dyan.
Bakit ano, pwede ko ba malaman? Bakit ka nila tinatawag na ganun?
Hindi ko nga alam eh.
Ano bang, ano, ano bang ginawa mo?
Ngayon, ako, ngayon lang ako nag-dive eh.
Bakit?
Wala nga akong ginawa. Wala naman. Basta mabait talaga ako. Sinisiraan lang talaga.
Wala pa lang ginawa yung tao eh.
<laughs> Oo, walang, eh, hindi na trip nga lang mga yan eh.
Ah, ganun ba?
Kasi, mm, may Facebook ka. Ilan followers mo sa Facebook?
Ah, nine hundred.
nine hundred lang?
nine hundred lang. <laughs>
Ano na yun? nine hundred thousand?
nine hundred kayo.
Mm, ano?
Pinay.
Ay, hindi ako nagte-thirst trap ah.
Paano?
Lollipop, thank you so much.
Anong content mo?
I'm I'm just gonna talk I'm just gonna talk to him, okay? I'm gonna talk to you after my P K. Um, content ko din iba-iba, ano, um, nagko-content, sumasayaw ako minsan, pero hindi thirst trap pa.
Ano?
Pero nagsasayaw ako ng sexy, yung mga sexy na, yung mga sexy na mga, mga sexy na mga trending, pero hindi yung mga, mga thirst trap, hindi ganon.
Bakit? Sexy. Oh.
Um, nag, funny,
Kaya ka pala hindi nadaan sa F Y P ko eh. Ngayon ko lang, ngayon lang kita nakita, pero one point three M, alang-alam ko dati, mga twenty eighteen, nineteen.
alam mo yung ano, alam, alam mo yung, alam mo yung Baby Do Better, yung sumasayaw, may sinasayawan na nakaupo.
Hindi, hindi, mga <laughs> Bible, mga an-, educational nga lang ako, mga about kay Lord, yun nga lang pinapanood ko.
Ay. Uwe! <laughs>
<laughs> Ba't parang ay maniwala? Mukha ba akong, tignan mo nga yung itsura ko, mukha ba akong ganong tao yung sinasabi nila?
Wala naman ako actually, wala akong pakialam. Wala naman akong pakialam. I mean, kahit ano naman content mo.
Oo.
Ano ba? Ano bang content mo?
<laughs> Yun nga, educational, Bible verse, tinuturo kung yung tamang daan. Ba't ayaw ma-, parang ikaw mismo parang ayaw maniwala eh.
<laughs> Hindi na, hindi naman. Totoo ba? Totoo.
Oo nga, totoo nga yan.
Totoo ba? Homo, homophobic ka daw?
Kasi
Totoo ba?
homophobic. Hindi amo ka ba <laughs> homophobic?
Sabi, hindi, hindi ka naman, hindi mo naman ini-hate ang L G B T.
<laughs> Hindi, ba't ko i-hate?
Ah, okay. Okay, okay.
<laughs> Parang dahilan, no?
Anak ka daw ni Atong Ang.
Hmm. <laughs> Uh, hater eh.
Huy, alam niyo, pinagtitripan niya yung tao.
Hindi kasi yung mga, yung, yung nambabash sa akin, mga ano yan, sila yung mga racist, racist, homophobic, mga atheist yan. Kasi galit sila sa akin kasi nagpapalaganap ako ng magandang balita, mga ganun.
Totoo ba?
Mm. Oo, ngayon nga lang gising yan eh. Mga yan. Nabangan talaga nila. <laughs> Sa bagay.
Okay. Ay, ano bang mga contents mo?
Yun nga, paano, paano, ano, palaganapin yung salita ng Diyos, ganun. Kaya galit sila. Mm-mm. Kaya alam mo naman, mga Gen Z, ayaw ng mga mababait. Mm.
Okay.
Superbook series, yan. Sige na, ano pangalan mo?
Ward, ward.
Word, word talaga.
Mm-mm.
Ka, kaano ano mo si Julian?
Ikaw, ano, wala. <laughs>
Wala. Word din kasi Julian. <laughs> Word.
Paano? Wala naman pala. Wala, wala, wala.
Ah.
Oo, ay, mag-ingat ka lagi ah.
Ah, sige.
Baka pinagtitripan niyo ako ng mga...
Siyempre naman. Hindi, hindi, sa totoo lang, totoo talaga yung mga sinasabi nila sa akin. Niloloko lang kita. Hindi talaga ako mabait eh.
Ah,
<laughs> Wala na siya. <laughs> Baka mag-isip siya pag natulog. Baka magtutulog siya, di ba? Tangina totoo, gano'n. Baka sikat yun. Sino yun? Hindi ko kilala eh. Hindi siya nadaan sa F Y P ko. Alam nyo naman, mga Superbook series lang nadaan. Nasaan yung isang kamay mo? Ah, kapatid ni Yasi yun? Gagi. Eh di sana Pressman pangalan yun, but Ward. Yasi. Yung ano, yung tropa ni tropa ni Vice Ganda. No? Kapatid yun yung tropa ni Vice Ganda. Yung sa Beks Battalion. Hmm, kaya pala sikat. <laughs> Klase pala, sorry. <laughs> Bakit ba? <laughs> Bakit si Yasi? Ah, kapatid ni ano? Ni Yasi Taulava. <laughs>